Yun oh, may bumili na naman. Grabe. Uy, apat na bundle to. Grabe. Ma'am, apat yan ma'am na ano? Kinuha ni Kuya.
Opo, ito, apat na bundle.
Grabe.
Tapos isang ano, hot 40 na 120.
Hot 40i.
Grabe. Sino bumili, ma'am?
Ay, siya po.
Ha? Hindi. Yan, hindi. Nakausap natin to si sir eh. Bali yun, pang-business nyo to, sir, no?
First try po.
First try, tapos sa Palawan kayo magbebenta na ito. Okay, so dito siya bumili sa Bodega ni Ninong. Apat na bundle yung kinuha niya, tapos meron pang Infinix Hot 40i na 128 gig, kuya. So tanungin kita, kuya, paano mo nalaman yung Bodega ni Ninong?
Through online lang sa Facebook.
Facebook, sa isang vlog may napanood ka. Okay. So napaka-solid, oh. So mga pinili niya, mga Vivo na may mga portable na wireless speaker.
Ito yung mga bundle po namin.
Grabe.
Yan yung mga sample ng bundle.
Mapapagrabe ka talaga dito.
Apat na bundle po yung inabil niya sa
Grabe, no? Yan, congrats kuya. Yan, sana maging okay itong ano mo, yung first try mo ng ano, pag-resell ng mga units, no? Okay, so sa Palawan mo to ibebenta. May kasama ka ba dito, sir, o ikaw lang na ano, na
Bali ako lang yung umuwi.
pero yung business niya, family business, ganun.
Self lang po.
Okay. So napaka-solid. Yan. Tapos meron pang isa. Ito ma'am, meron tong freebies ma'am, no?
Oo, meron.
Anong freebies na ito ma'am? Speaker?
Speaker at saka stand.
Ganun.
So ano masasabi mo kuya dito sa mga units na ano, ito mga bundle tsaka itong Hot 40 na nabili mo ngayon?
Sulit din. Wala rin ano.
Sulit, sulit talaga.
Wala rin talo talaga.
Oo. So ito kuya, tatanungin kita, pag ba naubos tong mga i-resell mong units, dito ka ulit kukuha sa Bodega ni Ninong?
Yes, sir.
Bakit?
Mas kikita ako ng malaki dito eh. Mas malaki yung ano natin.
Yun. Oo. Tsaka syempre kuya dito sa Bodega ni Ninong, hindi sila pagdadamot pagdating sa freebies.
Yes po.
Dahil napakadami ng mga freebies niyan. Sila ma'am. Yan. Syempre, may mga, ito sila sir, mga magche-check ng mga unit. Ito ba ma'am, i-check pa ba to ni ano?
Hindi na to kasi kailangan tignan para mabuksan para pag dumating din sa bibili, brand new pa rin.
Hindi na? Ah. Oo. Eh,
Pero kung may diferensya naman yan, automatic papalitan natin.
yun. May warranty naman.
May mga customer na ganyan, marami kinukuha, kailangan natin
Pasok, pasok na pasok. Oh, serbisyong totoo. Oh, hindi natutulog ang aha.
kasi parehas sila, natitinda rin sila.
Tama.
Hindi natutulog ang balita, nakatutok 24 hours.
<laughs> Yan oh.
Bale, ito siya bossing yung ano, payment niya, 24,695.
Ah!
Opo.
Pero
Bale, ano na lang na 24,000 na lang lahat. I-discount na yung ano, yung sobra niya na 600.
grabe oh. Grabe naman yan oh.
Thank you, ma'am.
Ano masasabi mo kay ano, Bodega ni Ninong Bossing?
Yeah. Sa Bodega ni Ninong, maraming salamat po sa mga previous na binigay niyo sa amin.
Grabe. At syempre sa mga units, sa mga bundle, no. So yun mga Kapoy's Vlog, ah.
24,000 pesos na pangtinda ng cellphone. Dito bumili si Bossing. Sa Palawan niya ibebenta. Okay. So, yun. Tatanungin natin, boss, yun, open po ba ang mga resellers ng mga cellphone dito kay Bodega ni Ninong?
Open, open.
Kuya, tatanggalin nito ano,
Always yan.
Always
Pero yung online na online seller
ito, hindi niya
Kahit ano na lang.
natin, wala po.
walk in. Walang online.
Wala po kaming online.
Oh, para iwas scam.
Okay lang karton, ma'am.
Oo, kasi marami, yun na kasi may kumaya kay Ninong, tapos may nag-order na yung mga ibang tao, tapos kami yung sinisisi.
Aha.
Eh wala naman kaming online.
Walang online si Bodega. Oh. Talagang dito lang.
Walk-in lang talaga po tayo para sigurado. Tsaka makikita niyo po yung stock at saka makita niyo yung product na bibili niyo.
Kita. Kita. Yeah. Na, pag-uwi.
Yun, nagulat lang ako kasi hindi lang pala pang personal dito, pati pang business. Pasok na pasok dito. Yun, no? Tapos meron pang discounts. Yun. May discount sila dito. Yan.
Box na lang.
Iba box pa. Yan. Yun. Congrats, bossing. At sana maging okay yung ano. Anong business mo? Ito yung unang subok mo, no?
Yes, sir.
So anong gusto mong sabihin sa mga gustong bumili ng mga nagbabalak ng mga ibebenta nilang cellphone?
Yun, sa mga nagbabalak, kung gusto nyong makamura, dito na kayo sa Bodega ni Ninong.
Yan. Yun, congratulations. Napakadami niya, no? Vivo, napakadami Oppo. Ayan, yung mga kinuha ni Kuya. Ayan, maraming salamat ulit. Ayan, kila ma'am sa Bodega ni Ninong, the serbisyong napaka-solid. At sa mga solid na mga units. Yan. Yan, bossing, congrats.
Yes, sir.